pinaglalagay na lang po yung ilang dito, mga master. nag, uh, tumbahan sila sa lindol. Ayun know, kada isa may lamang patay. So, ito guys, mga lumang nitso, pupunta natin sa glit lang para makita natin uh, napinsada din sila ng lindol. Pagpasok pa lang namin sa Bogo City Public Cemetery, ito na tumambad sa amin. Pagpagsak ang musilig. Bukod pa rito ay pupuntahan natin yung pinaka mga nitso na nagbukasan. Yung iba dito, kalilibing lang daw. Nataan din kasi na ginabi na kami at kinabukasan na rin yung flight ko papuntang Davao kaya hindi na rin pwede na mag-vlog tayo dito ng araw maliban na lang kung babalik tayo muli Grabe oh! Ito Eh ah, ingat kayo ha! Hindi okay, Tingnan mo ito oh! Na ano han? Ay! Pukas na nga! Tapos may tao! Hmm? May nakatira? May tao! Oh. May natutulog? Ay, na, kulay itin na! May tao! Hindi ta ako patay. Ah, 2021 siya na ano namatay. Nakita mo? Sino oh, mo kasi, si Sini? sinipin mo. Sinipin mo. Hmm. Tabaw. Sa isang part ng cemeteryo, pakita hey, ko lang sa inyo. Ingat ha, bumigay na. Hindi na kaligtas guys yung lumang cemeteryo dito hey, sa oh, buong. Imo na kita na rin. Kita ka kasi sa mulod, girl. Hindi ka naman kasalit. Hindi ka ba natatakot? Bibigay <laughs> niyo. Sa bagay. Oh, ito, pakita mo, oh, tumumba na yung ano, may patay. Inyo, oh, nakabahay lang siyang ganyang style, guys. Tapos inilagay diyan. Oh. Yan yung mga buto yan. Diretso pa guys, ha. nandito tayo sa creepy part na to. Pansin nyo guys, nilagay nila sa parang style na lagayan ng manok pero ang nakalagay dyan, mga bukog ng tao. Bakit okay, hindi hindi, sa ano? Sa hindi, down. parang ginawa nila ng bahay na literal yung mga bangko. Bakit hindi binalik sa ground? Hindi. Ano na yan eh? Parang sa kanila na paniniwala. Baka tradisyon na nila yan. Ana o. Oh. Ang gara ng mga lagayang ay dito. Oh. Man, ilang, ng, ilang mga bungo ito. Ang dami. No, alas. Ang kinikilabutan na yata kayo ah. Nasaan na? Oo, oh, oh, dyan. Ito na pala paglilipatan ng mga nabuksan daw. Oh. Dito ililibing yung yung nabagsakan. Na, na ano, natabunan ng oh. Sa pulang bato. Oo, oh, oh, dito po siya ililibing. Dito na. Ilan po 'yan? Tatlo. Tatlo sila. Oh. Masasunod na araw, anim. Dito Man, sa kabila. Mar Martes, Martes. Pero ngayong araw wala pa kayong nailibing yung nabiktima ng ano. Uh, ah, uh, meron na. na. Dalawa. Ano yeah. naman daw po? Sampo daw namatay yan sa bahay. Ah, may pangalan ni Sarah. Dito, dito, dito. Ah, nagpunta po si Sarah dito? Ah, nagpadala si ano? Tanong ko lang, madam, bakit po ganito yung style ng mga libingan dito? Parang ginawang bahay. Ipinaglalagay na lang po yung ilan dito, mga master. Ayan yung mga bung. Kinikinabutan ako ba? Ay, ito nagbukasan. Ang dami. Ayan. Oh my gosh. Kawawa na may mga patay. Ayan guys, oh, so, na ipinagpapatong na lang dyan po. Oh, pasintabi po. Ha? Ayan oh, nabagsakan na po sila. Ano po tawag ang tani. Basta mga inani, kay mga bukog na, kaning mga balay-balay. Kali kanan... ito, sabi ni madam, mga typical na yung mga buto na lang. Mga matagal na silang yumao. Tapos nilipat nila mga bukog o mga buto na lang po itong nandito. Na parang mga bahay na yung nakikita nyo. Kaya, kumbaga parang natapos po yung kontrata. Tama? Mm -hmm. Bakit? Kaya pala meron limang ulo, tatlo. Mm -hmm. meron tatlo. Share-share mm -hmm. na. na. isang pamilya. Mm -hmm. Yan? Kaya kayo, na ba? Nga na yung dili siya iuli sa kanang sa Anong ground ba? Sa ilalim ng lupa. Aray, oh. Kay... Nga man Naanam si so, mo puli. Ma ma Ay mawag uh. Ay Anong Dili? parang mawagtang? tang? mo lubong mga uban ba ya? Dili nam kita na uban party. Mga years. 5 years, 6 years. 6 years pa wow. na. Balhin na sad na sa mo puli ra bangko. Uh. So, ito na yung mga ano guys, so oh. ito na yung mga ko na sa linog. No, Dahil okay, sa sobrang kaysa. lakas ng lindol, eh bakit nyo e kagabi pinuntahan? Eh wala kang pakialam, traffic eh. Anong gagawin ko? Traffic, Jude! Dahil busy ang mga tao ngayon, nataon, nataon lang ito yung vlog natin, guys. Ito, kasi ang talagang pupuntahan ko yung sementeryo ng tuburan. Mm Katong ano ba, yung nilagay sa mga basurahan daw. Mm -hmm. Parang, mm -hmm. parang pabahay sa patay. Oh, mm -hmm. Balay, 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 balay. Pabahay sa patay. Ito, tanong kita, madam. Wala kayo naka... Experience ng kakaibang bagay. Bata pa, may na may kapuyo ay add oh, Oo. Oh, Pero, well, dili, may mga sulod-sulod. Oo. Ay, oo nga. Yung parang nakalagay sila sa crates. Tagal ko na po nagbablog sa cemetery. Yung mga nakikita nyo dyan sa, sa screen na pinapanood nyo, apat na taon na po. Ngayon lang ako nakakita ng ibinahay ng mga patay. May mga patay, pabahay sa patay. Ayun o, katulad nito isang pamilya. May Lola Sencia. Isang buong pamilya na yan. Ayun, tignan nyo guys o. Oh. I-blurred lang natin pa sentabi. Ayun, katulad nito isang to. Ayan. Hmm. Ngayon, hindi na po itinadalo ng ibang pamilya yan hindi <laughs> na first time unexpected talaga ba na yabo eh, may na yabo, may na ano guys so bahay nabahay patay, ano dahil sa lindon po? hindi, kung titignan mo kasi talaga para siyang bahay ng manok ito, promise ang dami palang patay dito no, so punta natin yung mga nandun yung mga nagbukas, so pasin tabi guys alam ko, huwag na kayong mag inarte dahil Natural disaster po Lola. ito Bora. ha. Katulad nitong isa guys, so nag nag uh, tumbahan sila sa lindol. Ayun oh, kada isa may lab. Huwag okay. yung pinapataga <laughs> yung patay pag nalasing niya. Baka <laughs> babangon. Yari kayo diyan. Tingnan mo lapit ka dito. Ito oh. Meron pang buko juice sa gitna niya. Parang ano ng buko juice ba yan? Napakaraming mga patay na ano. First time ko makapunta sa ganito mga master. Yung iba na dyan sa ano. Yun pa Oh. Ang dami. Agi-agi hindi ko makita yung isa naman yun parang nakalagay sa box so guys kaya naman po pala siya nasira yung sementeryo. pakita nyo bumuagsak yung napakalaking puno kaya na, nasira yung libingan ng mga patay oh hindi po kami nandito parang manggulo butiki, butiki butiki ah butiki ba yun may tumabang bata Narinig, nyo? Oo, oh, narinig ko rin. Tumawa ka ba, madam? Tumawa ka? Oo? Buti naman. Kala namin ah. Okay lang. Saan na nagbukasan? Don, don, hindi, gusto ko itong galwa ng cinematic. Pailo ko ba yung baka nang... Diyan sa R.I.P. Ayan nga ah. Kagawin ko lang. Ito na, hindi na safe. Eh, ba bago pa yung mga patay. Ang dami, ayun know. Good. So ito na hindi na. So ito na mga master nakikita niyo 'tong mga to, 'yan. 'Yan po yung mga napinsala ng lindol dito po sa Bogo City. Oo, 'yan. Nataon kasi may vlog tayo, napuntahan na natin. Sana ma maisara na po ito. Mm -mm. Kasi mga ano pa eh. May naamoy ka ba? Wala na naman. Wala naman. Tara, tara. Ingat ha. Ito po ba yung pinakalumang sementeryo ng ano, Bogo? Ayun, tingnan mo to. Oh, nabuak na. Ba't natahimik na kayo? Namaste, na nag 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 lang sa ano. Hindi, ito naman kasi, itong mga bagay naman Actually, yung lugar naman talaga is We need to pray Na ipagdasal ito na maging safe Pero yung mga nandito, mga patay na sila Hindi na sila makakagambala mm -hmm. Unlike na, meron nangyaring masama Na ano dito mm -hmm. Tulad ngayon, kailangan nating ibigyan ng respeto Talaga yung lugar dahil Ano yan eh <coughs> Sa, para sa akin ano to eh dapat talagang inagalang ang lugar nila dahil mm -hmm. lugar ng mga namayapa alin no, hindi meron na yun grabe ngayon lang namin alaman na may ganyan pala ah. sa San Remigio ba ganyan din ginagawa same mm, same lang kanang interior okay oh, may asbisaya, saya. Yung iba... hindi hindi d'rya. Hindi. D'rya, sa dapita sa inyo, ilan daw ang namatay? Ay, dito sa so, so, Picas Barangay lang. So, Nasa uh, ilan? Nasa uh, ilan? Oo, oh, Kuya Manang. Nakita d'yan. Nakita sa likod. Gatong bagong nakukuha niya ba? Yung mga bagong libing? Atong At diriya ba, na picture dan sa Itong po sa Facebook. Ako yung kuha na. Ikaw ay, yung na, nagpost post ng na, sir. Na, ikaw ba yung nagpost? post ikaw nag-post nun, sir? Isa. Yung parang may ano, yung... Inabukasan. Nang ara mo? Ay, wala sunungan ho. Isa. <laughs> ya? Yeah. Ay, nakasya. Dira, na tulog. ng balay So, yan oh. ah. balay color blue, Oo. Oh, kinuha yung post. Ay, ikaw yung original na nag-post nun, sir. Ay, yeah, yeah, yeah. Bakit? Patay mo magpakita? may oh, okay. ka ba? ang kabatsaro. Pwede. <laughs> Ikaw yung original. Kinuha yung picture niya guys. At saka shinere. Tama? O kinuha? O kinuha. kinuha. Walang, pa, walang permit. to Kinuha yung video. Ito na may nagpost ato yung repost. Wala na. Marami na nakakuha. Nag-viral na. Pati sa pati sa GMA nando na yon nasa GMA niya. Uh, what's the question after you, you discovered that I came from uh, before I came from uh, our LA? big family in in, LA? in LA, uh, the business of my parents are Trosso. What's Trosso? Illegal Trosso. <laughs> Trosso you, you cut the trees you're cutting the trees. <laughs> Illegal trozo again. Trosso is, is came from Spanish word uh, trocillo. <laughs> Trosilio. <laughs> Kapatid di Crispin, It's the short story of my life. My parents are businesswoman and man How were you able Sorry, to yeah. come back? Uh, or come here in the philippines if you're from like, canada and LA, and from the philippines. Yes, I must say Thank you for that wonderful. <laughs> I thought that I was a pure american by blood, but they, they uh, explain My real country is philippines Oh my gosh shabiko go? shabiko there's a lot of uh, boya. Boy. Okay, okay. Uh, so we're talking about the Philippines. Uh, what can you say about the DPWH contractors? Oh. oh. DP, DPWH is what is does, does it mean? You're bashing the DPWH, but you don't know the meaning, exact meaning of DPWH. Oh yeah. So, so, H. What, so I will teach you what is the meaning of okay. DPWH. Okay. What's the meaning? <laughs> Department. Department <laughs> of Public. Of Public. Of welfare, welfare, deep world, world fair, welfare, deep, deep, war, world fair. welfare. Oh, oh. DPWH and habitat. <laughs> so that's the real meaning of DPWH. So we take note. It's for entertaining only. Uh, what are you going to say about uh, to the DPWH contractors that have been? found to have stolen yeah, like, yeah. stolen oh. taxes of the people i think they need to to get back uh <laughs> they need bring back. bring back the, the money back yeah, but they but they already have uh, bought it with helicopters uh, with uh, rolls royce cars yeah uh, a lot of stuff uh, i of think it. they should uh buy uh umbrella with tricycle <laughs> But they need to turn it back the okay. money that they stolen because every Filipino is worth dying for. Look to, to the 500 peso bill. It's worth dying for. Master, Gala for Senator Guys, na, na, natuto na ako ngayon mag-Tagalog kasi nahirapan ako mag-English Kasi tagal ko na hindi nakabalik ng, ano, lang LA. Tanongin mo ako. So, Master, Um, we were we were talking about politics. Okay. Um, okay. If you were a, let's say, a senator, a yes. senator or like a congressman, in the Philippines, what are you going to do about the corruption? Or what? Anong batas? Yeah. What laws are you going to uh, make for corruptions? Well, if I will be the next, <laughs> kung ako po ang susunod, tatagalugin ko na lang. Nagtagalugin <laughs> na lang. Kung ako po ang magiging senador, senador po ba agad? Ang tanong mo? Congressman. O, congressman muna. Una, hindi po ako yayaman sa kabalang bayan. Dahil lahat po ng korap patatahimikin natin. Lahat po ng korap hindi natin sila pwedeng pagsalitain. Lalong lalo na po sa Senado kasi mabubuking po tayo pag ganun. So ako, 30% makinig po na kayo tapusin nyo. Di ba 25% sa kanila? Sa akin 50% po ang aking magiging kikitain sa mga DPWH sa susunod. Pero pan panoorin nyo muna, hanari lang, bago kayo tumawa. Hindi, seryoso to kung ako. Yung, yung 50% na yun, yun yung ilalaan kong back, ilalaan kong ipifreeze ko hanggat hindi natatapos ang termino ko, isinisiguro, isinisiguro ko na yon yung 50% na yon ay para sa kung saan ako na muna, bawa sa Bulacan, o saan, congressman ako dyan. Ipapasa ko yung batas na yon na kailangan bawat congressman o bawat mayor, bago matapos ang kanilang termino, may nakaipong pondo na hindi gagalawin sa loob ng kanilang termino. At ito ay magagamit na, kung baga lahat yun, yung tubo nun, di ba? May mga tubo yan. Ito ay gagamitin na pag natapos na yung termino, termino niya. Ngayon, yung susunod naman doon, kailangan din gumawa din ng uh, mag-ipon din, gawin ng batas yun for me. Kasi ganun din eh. Di ba? Mm. Yung perang ninakaw nila, hindi na nila maibabalik mm. So kung nakaipon yun, hindi ginala, may mga katunayan na yun eh, nakaipon sa isang banko, makikita naman sa record yun walang lumabas eh. Nasa banko yun, syempre. Pagpalagay mo, umabot ng naipon yung tax na 50% na yun. Naipon yun sa bayan, eh, para doon sa lugar mo, kunyari Bulacan. Yung 50% nun, hindi, eh, yung 100% ng naipon na 50% galing sa tax, saka, sa na ipanggagawa nang matibay na kalsada pang re-recover, lahat 'yun iba budget doon. Mm -hmm. 'Di ba? Ganun din na inaabot din na tatlong taon, 'di ba? kayo ng kalsada, inaabot din na tatlong taon, limang taon, hindi sira pa rin. Tapos yung iba naman, buo pa, isang buwan pa lang, tatlong buwan pa lang nag nagagawa. Sinitibag nyo na. So ayun, yung isang batas na balak kong -ano, ipunin ang pondo ng bayo ng 50%, hindi na 30%. So, ayun, may follow up ka ba? Palakpakan natin 'yan sa dalahan. Ina, po. You have mentioned that um, it takes three to five years just to make a road here in the Philippines, right? Uh oh. But in Japan, when they had a tsunami, right? oh. when they had a tsunami, um, everything was washed out. Um, yeah, yeah. Infrastructure, <coughs> um, roads, everything was washed out by, by the tsunami. Um, so you're saying that. Yeah? um, uh, if Japan could do that, also the Philippines, we could do that also. If, corrupts, we, if all corrupts will die. Yes, there we go. Perfect. <laughs> if all corrupts will die, it would be, we will be better than Japan. Correct. Because a lot of Filipinos genius. Yeah. Diba? Ang daming matatalinong Pilipino, mga master. Pero, nagagamit sa katalinuhan sa pagsakim ng pera, sa pagkuha ng pera. Ginagamit eh, nila yung pinag-aralan nila. Nag-aral sila ng apat na taon. Tinapos nila yung professional sila. Pero pagdating sa pera, pagdating sa pera, sasabihin mo ba professional pa yung mga yun? Hindi na. Dahil masahol pa kayo sa malansang isda. Hindi kayo marunong magmahal ng kapwa nyo Pilipino. Pasensya, <coughs> pasensya na Rizal ha. Pinalitan, pinalitan ko yung ang hindi marunong magmahal ng sariling wika. ka, yeah, For are, today's video, ang, ang, hindi marunong magmahal ng kapwa Pilipino. Masahol pa. You are correct, Master. Kasi um, even, the, even the students, even the students uh, that are still not earning, you know, when they buy something in National bookstore mm -hmm. or when they buy something at the grocery store, merong VAT, fat, ba Yeah, yeah, yeah. Ah, so, they're also getting money from the children. Mm -hmm. yeah. Ito pa ha, kagabi ha, simple lang to ha. Kumain kami ng worth uh, 275 pesos. Pero 25 pesos pala dun, ay ang masisave namin kung walang tax. Sa isang kainan pa lang yun. Yeah. Naalala ko din guys, bumili ko ng TV, worth 37,000. Tapos ang, ang ano, 3700. ang tax pala nun, o oh, mga ganon. Kasi 20% na ah. eh, di ba? pa ha bakit nung panahon ito tagtatanong lang ako bakit po nung panahon ni Tatay Digong hindi hindi na ipatupad yung 20% excise tax sa mga sasakyan pinipilit nilang ipatupad hindi naharangan pa rin ng Pangulong uh, Pangulong Digong eto BBM kung talagang concern ka patunayan mo po ako dako o oh, malaki ang respeto ko sa inyo bilang Pangulo ng Bansa ibinoto kita BBM patunayan nyo lang po. Pakita nyo sa amin yung sinabi nyo, 3 years, ah, uh, 3 years nung nakaraan pala, sorry. Um, yeah, the rice will be 25 pesos. Yeah, but the rice right now is like, what, 60, 70? Tatanungin ko po yung si Pangulong BBM, ano na po ba yung isa sa mga pangako yung natupad na? Madam Claire Castro, kung napapanood mo ito, shout out sa'yo. Oh, alam ko, nanonood ko naman ng mga video ko minsan sa sementeryo. Nakita mo din, Madam Claire. <laughs> Nakita mo din, Madam Claire. Tama ba? Claire Castro. Yung mga binablog ko, magagandang mo karamihan mga Chinese po mga bongga pero pagka simpleng Pilipino lang doon pa lang po makikita nyo napakalayo ng difference po ng buhay ng Pilipino sa natural, normal na buhay ng Pilipino sa isang pangkaraniwang buhay ng isang Chinese dito pagka may ano may mga sarili, sarili silang mga puro na positive po ng Pangulo ang talagang sinasabi dapat kung talagang tagapagsalita kayo Porkit, hindi porkit nagpagsalita po kayo, eh, hindi po pu puro positive lang ang sinasabi ninyo. Hindi porkit nagpagsalita po kayo, wala, di ba dapat ganun? Do we have freedom of speech? Yes. O, natatakot ka ba, Madam Claire, na ka?